Hey guys, good afternoon. Karong adlaw ay Sabado, six p m na. So wala ko'y mabuhat bitaw. So naa man gyud nangutana sa akoa nga uns, unsaon daw pagkahibalo nga proud ang jowa mo sayo. Para sa akin kasi, yung mga bonding nyo, dapat dapat yung parang kahit hindi naman parate, pinupost niya kahit isa man lang dun. Diba? At syempre, kasi para sa akin kasi pinupost ko kasi proud ako na siya yung jowa ko, na sigurado ako sa kanya. Pero kung siya, hindi niya pinost, eh baka hindi siya sigurado sa atin at baka meron pa siyang iba pang hinahanap. At yun lang guys. At saka, baka yung jowa mo, hindi siya pala post. Pwede. Pero kahit isa man lang, di ba? Hindi kasi pag ganun kasi parang may pinoprotektahan pa sila na parang ayaw nila agarin, parang nag-aalangan sila sa'yo. Yung para sa akin yun ah, pero hindi ko naman nila lahat. Kaya kung ano man yung jowa nyo guys, kung hindi siya nagpo-post ng ano, eh pag-usapan nyo na lang maigi. Mag-istorya na lang mo kuan di, uy, ganun, suman, suman, seryoso ba ka na ako dili, anaan na lang. <laughs> Giatay.